Eto na nga, habang naghahanap ako ng mamahaling restaurant, nang may biglang pumukaw sa aking pansin. Dati ko pang napapansin na laging maraming bumibili dito. At ngayon, masusubukan natin ang pares ni Perez. Medyo tongue twisting lang siya. Lasahan na rin natin para malaman kung tongue friendly din siya. Ang in-order ko pala ay ang combo nila na may lamang lechong kawali, chicharon bulaklak, laman ng baka, at pati laman loob ng baka. Ito naman yung mga presyo ng pares nila. Hindi sasarap yan kung wala yung mga all-time favorites natin na pang toppings. Andiyan ang bawang, onion leeks, syempre, ang chili garlic oil. Kita nyo naman, saktong-sakto lang yung lapot ng sabaw niya. At makikita nyo kung gaano karami yung mga laman. Excited na ako. Unang kagat, panalo agad. Dahil nga masarap siya, mapipilitan tayo mag-extra rice. For less than 100 pesos, pasok na pasok sa budget. Hindi ka talaga lugi dahil totoo namang masarap. At huwag nyo nga palang kalilimutang i-follow si Piolo Pasyal para swertehin kayo sa buhay.